Diyan mo nilagay eh.
Nilakado lang ng kapatid ko.
Kaya nga, kayo grabe. Parang pinabago nyo kami. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni kami, kayo pa galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Well, mga kayo, na Juan Luna Street, yung nasa kanto na yun, pinasok lang natin itong particular na iskinita na to para linisin ang mga obstruction. Again, para sa inyong kaalaman lang mga kayo, na meron tayong kasamang apat na truck ng MMDA para doon sa towing ng mga tricycle, ng mga motor, mga naka-illegally park. Apat na MMDA truck ang dala natin, syempre pati na rin ang engineering, pitong truck pala ang dala natin. Tapos meron tayong kasamang truck natin, syempre kasama din natin si General Sukat, Richard Valencia. Pangwalo pala, pitong truck. Grabe. MMDA mga kayon. Tapos ating si General Sukat, ating foreman si Richard Valencia at si Steve Papaitan ang ating inspector mga kayon. Juan Luna ulit, bumalik na tayo mga kayon. As you can see kanina sa unang mga episode natin, maraming nakakuha mga motor, maraming nakakuha mga tricycle na naka-illegal park. Meron pa tayo nakakuha na to ng mga jeep. Ang bibilis ng mga MMDA mga kayon, na meron silang style sa pagkuha ng motor, no, kahit nakalock yung manibela. So ito, diretso tayo. Nicolas Zamora pala to mga kayon. Kagaling kasi lang natin sa ano sa Juan Luna eh, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walong mga motor mga kayon, Panday Pira, corner Nicolas Zamora. Tayo. Ayun, kasama natin yung ating nagtotow ng mga motor, lahat ng mga naka-illegal park. Ito pa isa. Meron pa doon mga kayon.
Pare, may panikit ka dyan?
Mga kayon, galing tayo kanina rito na nasa Juan Luna area tayo. Ngayon, Nicolas Zamora, inikutan natin, nandito pa rin ito mga to. Kaya pinapakuha na niya General Sukat. Tito. Tito Boy. <laughs> Tito Boy. Kaya na ni Tito Boy yun.
Panday Pira mga kayon ha. Corner Nicolas Zamora. May kasama tayong truck ng MMDA. Ito yung pang tow eh. Tumama rin yun ha.
Puro mga salaula eh, no? O, tingnan mo. Nirereklamo na. Puro salaula eh.
Mga kayon, kung nyo mapapansin, nakakailang balik na rin kasi tayo rito. Talagang ganito at ganito lang nangyayari dito sa may mismong kanto na to, no? Yung may simbahan. Kaya sinabi ni General, kita nyo naman mga kayon, meron mga nakatambak dito. Mga talagang ginawa ng basurahan. Kaya pinapasampa na ito ni General Sukat mga kayon. Ika 15th day. 16th na tayo. Kaso kahapon yung 15th natin. So 16 na tayo. 16th day out of 75 days mga kayon. 16 na pala tayo na pinag-uutos ng DILG. Directive order sa mga barangay official para linisin ang tertiary road, no? Kasi nga naging successful lalo lalo na dito sa Manila ang pagkuha ng ano ng pagbalik ng mga obstruction ng mga sidewalk sa main road saka sa primary road. So ngayon nagbigay ulit ang DILG ng 75 additional days para naman sa tertiary road. Ito mga kayon, isasampa na sa truck yan. Kasama natin si Sir Vicente, ang action officer ng MMDA. Mga kayon, ito nga nakikita nyo nga street na to, ito yung Panday Pira, no? Ito yung usually dinadaanan natin. Nag-U-turn tayo dyan pagkagaling tayo ng Juan Luna. Nakikita natin, napapansin nyo naman, napapanood nyo naman sa ating mga unang video na talagang tambakan ito ng mga na jeep, saka ng mga sidecar na mga ganun, no? Kaya laging bumabalik kung nyo napapansin si General Sukat sa Juan Luna Street. Kasi nga talagang nagko-cause ng traffic every time na dumadaan kami doon, kaya lagi bumababa ang ating General Sukat. Truck natin, nandito dito, Engineering Department mga kayo. Hindi natin kasama ang flood control, pero meron tayong kasamang pito pala na truck ng MMDA para linisin yung mga illegally parked na mga motor, na mga tricycle.
Eto, kanino motor to? Kanino to MMDA?
Mga ngayon, yung mga lona tulad nito, pinagkakakat na ni General Sukat, no? Kasi nga, alam din natin mga kayon, no? Sa lagi din naman napapanood na pinagbabawal din ito mga lona na to. Angat, angat!
Eh, kuha ka ano, tikitan mo. Lisensya mo, meron ka? O, kunin mo muna yung lisensya mo. Kunin mo muna. Tawagin mo yun, ano? Tawagin mo yung MMDA. Ha? Ayusin natin itong lugar nyo, ha? Hindi, ikaw nga, grabe. Diyan mo nilagay, eh. Kaya nga, kayo grabe. Parang pinapagod nyo kami. Inaayos na natin itong lugar, eh. Diba? Saan mo ba ilalagay ito? Hindi nga, ang tanong ko sa'yo, saan mo ilalagay ngayon? O, huwag mo na ilagay, ha? Huwag mo na ilagay.
Makikita mo, di ba? Luwag, oh. Laki, di ba? Laki. Laki na niluwag, di ba?
Maganda, maganda. Maganda, malaki.
Inaayos natin, oh.
Kita-kita talaga yung ganda ng lugar.
Eh, bato ba?
Ay, chairman, boss.
Ano ba ngayon Tuesday? Iba ngayon, no?
Parang masarap pag ganito ah.
Nakita siya, pito na pito truck ang dala namin. Mapupuno na mapupuno, mauubos yan. Tignan mo, ang luwag.
Okay yan, okay yan.
Tignan mo, ganda, oh.
Pabor ako sa ganyan.
Ay mga kayon, tingnan nyo naman, nawala yung mga obstruction sa gilid. Kaya lumuwag, in fairness naman talaga.
Bibili ng sasakyan pag wala kang parkingan.
Yun!
Tama siya.
<laughs>
Galing mo. Huwag kang bumili sa sasakyan, wala kang parkingan. Kaya stroller na lang. Tama siya, kaya stroller na lang ginagamit niya.
Lalim.
Video natin yan. Video natin yan.
Yeah. Yan yung asong limousine eh, no? Mahaba eh.
Hotdog ba yan?
Hotdog.
Ganda ng aso mo.
Footlong.
Sa loob, maganda yung aso sa loob. Kulay puti.
Ito yung dating ano.
Chihuahua.
Mga kayon, yung pinanggalingan natin, Peñalosa Street pa rin. Tapos bumalik na tayo sa Nicolas Zamora, mga kayon. Ika-16th day out of 75 days na pinag-uutos natin DILG additional. Mga kayon, correction lang, mga 7 truck pala yung dala natin na MMDA, no, para doon sa mga previous episode natin. So 7 mga tiga-tow ang MMDA na dala natin na truck. Siyempre kasama natin ang action officer natin na si Sir Vicente ng MMDA. Richard Valencia, ang ating foreman, pati na rin si Steve, ang ating inspector.
Huwag mo na yan, nireklamo ka ng kapitbahay mo dyan. Ha, na-video niya. Nireklamo ka ng kapitbahay mo, yung dalawang mag-asawa matanda. Ha? Hina mo na muna.
Mga kayon, ito yung truck natin. Meron tayong tatlong sidecar. 1, 2, 3, kasama yon. So pang-apat yun. Tapos meron tayong bisikleta na nakakuha doon sa loob.
Dapat ganyan ang daanan, di ba? Lawak, oh. Ang lawak, oh. Tingnan mo. Oh. Ha?
Mabuhay Lane.
Araw yan, dapat ganyan.
Nicolas Zamora.
Lumuwag, parang walang sasakyan.
Eh, siyempre, nasa kayo na lahat eh.
Hindi, walang dumadaan.
Hindi, no? Luwag, oh.
Saka nakasakay ka sa harap, no?
Dapat ganyan.
Oo. Patok, sarap. <laughs> Tapos dadalawang pa ako sa'yo. <laughs>
Oy, may ano, may nag-shooting.
Hello.